Kuys Vhong, super hyper sa pang-aasar kay Kim Chiu. Nabunot na naman habang nasa segment sila sa It's Showtime. Bukang bibig nila si Paulo Avelino. Konti na lang talaga magiging part na siya sa programa na ito. Halos araw-araw ba naman maririnig ang pangalan ni Paulo. Siyempre tayong mga fans, aliw na aliw kapag topic sila. Nababanggit din kasi nila na madalas na rin ang aktor sa mansyon ni Kimmy. Hindi na magtataka ang mga supporters, madalas na kasi silang nagkikita. Samantala, kasabay ng mga sweet moments na ito, hindi pa rin naiiwasan na maraming bashing ang natatanggap ng aktres. Nariyan yung ikinukumpara sila sa ibang artista, like Marian Rivera. Ito nga ang ilang komento. Alam ko na maganda si Marian, pero ang daming maganda sa ABS at magagaling na artista. Bakit? Ano na ba ang nagawa ni Marian Rivera na hindi kayang gawin ng mga artista sa ABS? May billboard na ba si Marian sa ibang bansa? Kasi si Kimmy, napagawa na yan ng taga-Korea. Nakakuha ng ilang awards yan sa ibang bansa. Bago nyo maliitin si Kim Chiu, check nyo muna ang mga achievements niya. Baka matahimik kayo sa ganda ng career at mga blessings na pumapasok sa kanya. Hindi lang din siya puro ganda, mabait at marunong makisama sa mga kapwa-artista. Magaan kasama na laging sinasabi ng mga batikang aktres. Matulungin din siya, maraming charity na itinutulungan. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman. Chiu, stay strong.